Kamo na.
Inirereklamo ng mga construction worker ang hindi makatarungang pagtrato sa kanila ng engineer sa ginagawang building ng Kalibo Public Market. Madalas raw ang pagmumura ng engineer na ito sa kanila.
Nalakagrabe kang kambal ka bon. Wawa ka luya ka mo sa tao ya. May pamilya ka. Namo ka, wala kami ginamugaya sa among ginikanan. Ano niya?
Sige.
Aman, tindog ako. Ay. Sit down. Pungko! Ako ka pungko! Ha? Amo sit down na mo. Pasok lang tingkong ko hakbal ya kamo na.
Ano ba yan?
Sige, go!
Kinukuha lang raw sana ng mga construction worker ang mga sahod nila. Pero bakit kaya ganito na lang ang galit ni engineer? Delay na nga ang project sa paggawa ng public market dito sa Kalibo, Aklan. Napuno pa ito ng kontrobersiya. Matapos uh, ang iskandalo kung saan makikita ang isang engineer nakausap ang mga construction worker. Hindi lang basta pag-uusap kundi nagkaroon ng mainitang pagtatalo. Ang proyektong ito ay may mahigit uh, two hundred ninety-nine million pesos na budget. May twenty-eight, twenty twenty-four ang target na matatapos ang proyekto. Pero na-delay ito sa hindi maipaliwanag na dahilan. Sa tarpaulin, kung makikita, muling inilagay na matatapos ang proyekto April twenty-two, twenty twenty-five. Pero Oktubre na ngayon, hindi pa rin tapos. Ipinatawag sa Sangguniang Bayan noon ang kontraktor para magpaliwanag sa naantalang proyekto. Pero hindi raw sumipot ang kontraktor. Ang municipal engineer na lamang sumagot sa mga S B member at sinabi nilang humingi ng palugit na one hundred eighty days ang kontraktor. Kung bibilangin, matatapos ang proyekto sa February twenty-seven, twenty twenty-six. Sa pag-viral ng video, panibagong kontrobersiya na naman ang kinakaharap ngayon ng kontraktor. Uh, involved doon sa viral video, ano nangyari po doon?
Oo. Di na naubra na ako to, sir, dahil anang ginamura ka mo, hindi na mo matanggap.
Oo.
Ay kaguoy man ki tawo man kami ro pan anang ginamura ginaputang ina mo na na doon ang ginobra. Ang
Ano ro sala nimo hamad ginmauron kadana?
ay rin yan eh, ro anang ginobra sa karote nga saga doyon ginaan na ginadaga sa init ogo doyon pirmi. Ro, ro sa sweldo mata okay ta mo sweldo. Galing ramong ginainakit sa anang nga kwan, ro anang batasan wa gid ginamputang ina mo gilang na pirmi doyon.
Oo, ginaminulay gid nana kamo.
Ah, oo rin ginagamura imaw kung may gain matbuot imaw sa anda, iyan ang nadaga sa site.
O, materyales dili.
Ay, bukod diretso ba nga?
Wa may ka mag-obrahon kung
Oo, oh, wa taron, wa.
Wa man lang kamo man.
Hmm. Tapos mabakal mga simento mga pinangbato ay. Makarama bakal mo mga pinangbato, ubos lang yun pagkagawa doon.
Gaing kita batasan pag ano?
Ano yung experience ka na karakol?
Abot gaobra kami ya, bago mong abot. Napatawag na tawo ag anang murahon na nya ita hindi ni mama. Batong bato na ba anang pagmura? Karena ako naman lang kanan na kanan.
Sumbido ko, gusto, gusto, gusto ba ron Manila anang anang alima karon eh grinder, ay grinder aron.
Tora mo to nakalok ka na yung
Ang pa unang tanga-tanga tanggalon pa kuno na.
No, pakita nila yung lima mo lon. Na okay yan, okay yan, okay yan. Para may pugos mo na ako na lang akan kung huya ka.
Oo.
Matatakot ka kung huya ka.
Ah, nag-grinder ka? Ay, sus. Grabe ang ano nila. Oo.
Ilan parang wa pasudlay mo ng
Ay, ah, ano ro assistance nga gintaw kimo in kumpanya?
D T R.
Oh, man nga sir ay di man na ako pasudlo nagwa man ako payroll.
Wa ka nanda pagbuligan sa ano?
Wa man.
Medical?
Gina, anang ginano man lang ay gin palimpyuhan man lang sa ano raw. Greasingan man lang sa provincial.
Oo.
Pero manot matod nga hambal ka na tanga-tanga.
Oo, nambayan pa na lang ako ma'am, tanga-tanga ma'am kuno.
Ay, Sir Kim uh, Sin uh, Tugna, no, makakasama natin ngayon. Ano yung uh, reklamo ng mga construction worker po dito, sir, sa public market?
Yes, uh, una, uh, nang nagulat rin ako dahil uh, may pumunta sa amin sa bahay, uh, isang uh, ng uh, laborer at saka isang uh, foreman na humihingi ng tulong kung paano sila matulungan sa, prob- sa problema nila.
Uh-huh.
Nung tinanong ko sila kung ano yung problema, uh, yung prinesentar nila, uh, hindi na nila makayanan yung pag-uugali ng isang uh, engineer. Uh, kung saan halos araw-araw na lang sila uh, minumura, pinagsasalitaan ng uh, masasakit, at uh, yung uh, hindi nila matitiis, yung halos araw, hindi na nila malunok yung mga reklamo, yung mga uh, pinagsasabi sa kanila, kahit na uh, nang ginagawa na, naman nila yung yung papel nila. Uh, yung isa yung yung isa pang problema, uh, yung isang problema na rinireklamo pa nila is yung uh, sahod nila, uh, kulang yung binibigay.
Mm-hmm.
At uh, meron pa silang uh, kung ano, wala naman silang wala walang benepisyo na binibigay sa kanila kahit yung nagka, kahit yung mga kasama nila na na, na disgrasya, nagkaroon ng sugat sa kamay dahil sa uh, sa sa grinder, uh, hindi man lang binigyan ng uh, kwan, ng uh, leave, at sinabihan pa daw sila ng engineer na kapag uh, hindi sila pum- pag, kapag hindi siya pumasok, uh, nang hindi na siya makakabalik sa trabaho. Uh, meron ding isang laborer na uh, na ospital yung yung ano, yung pamilya niya, humingi rin siya ng uh, leave at maka uh, maka mak, humingi ng ano ng uh, advance uh, ano ng payment o kung uh, pagbali, uh, hindi hindi naman binigyan.
So sinabi uh, sinabi sinabi ng engineer sa kanila sa kanya na wala wala siyang pakialam kung mamatay ang buong pamilya niya at kung mamatay sila, uh, basta magtrabaho sila. So yung nangyari, kinuha na lang yung sweldo niya at saka hindi na uh, hindi na bumalik. So uh, yung ibang yung ibang reklamo naman ng iba, uh, merong may may araw na hindi may araw na pinagtrabaho nila na hindi uh, swelduhan. At the same time, kulang yung sweldo na binibigay sa kanila. Actually, nung nung Friday, uh, nung release yung uh, ano, yung release yung salary nila, uh, actual ako na pumunta dito sa kwan, sa site. At nakita ko yung yung kwan, yung nangyari na walang wal, walang payslip individual na rinirelease sa kanila. Yung rinirelease lang sa kanila is yung kabu kabuuang pera na sweldo ng mga work ng mga workers, yung kasama yung mga laborers at saka yung mga foreman, na yung nagre-release is yung foreman. At yung nangyari, uh, naabutan sila hanggang gabi. Siguro mga uh, kuano, mga se- mga seven to eight P M na sila na, natapos sa pagbibigay ng mga sweldo kasi walang sukli, naghahanap pa ng sukli yung mga yung mga workers, yung workers pa yung naghahanap ng sukli. So ganito ka kuano, ka, ka ganito yung kakasaklap yung nangyari sa kanila. So nakita rin natin yung video nga nagkaroon ng discussion between the engineer at saka yung ano sa sa mga workers. Uh, it is a clear violation of our labor code. At the same time, yung sa labor code standard na paano respetuhin ang ating mga workers. Definitely, no, uh, nang dapat bigyan ng pansin ang ating mga workers dahil yung mga yung mga trabahante natin, sila yung pinaka kuano, sila yung pinakabuod no ng ating pundasyon sa sa kuano sa sa paggawaan. At kung walang mga workers, hindi matatapos no yung uh, kuano yung ginagawa, lalo pa yung yung itong yung yung ating public uh, kuano ng Kalibo Public Market. Uh, matagal na itong rini-request ng ating mga vendors na pinaalis dyan, ano, na, na inilipat doon sa sa ano, sa temporary uh, market na makabalik na dito. So nagpangako naman yung L G U natin, yung L G U Kalibo natin, uh, sa pamumuno ni Mayor Jores na pabilisin yung paggawa ng, ng public market para makabalik na yung ating mga uh, kuano, yung ating mga vendors. Ang problema lang, lumapit yung mga workers natin sa L G U, pero sinabihan sila ng L G U na dapat merong legal complaint na ipapasa sa kuano sa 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 munisipyo para maaksyonan ng kuan ng L G U.
Uh-huh. Ilan yung uh, apektado na mga manggagawa po?
Uh, sa pagkakalam natin, may dalawang foreman na apektado at mahigit uh, twenty plus na mga uh, laborers.
Mm.
No, so
Ang complaint nila, hindi nasweldohan na maayos?
Ay, una, hindi na hindi pare-pareho yung yung complaint nila, hindi sila nasweldohan ng maayos, uh, hindi kompleto yung sweldo nila, walang security measure, walang mga secure, uh, security gear na binibigay sa kanila sa pagtrabaho. That's why meron ng mga nadidisgrasya.
May nakuryente pa.
At saka yung pinaka yung pinakamasaklap, yung usapin na talagang minumura sila at hindi lang pinapatawag sa opisina.
Oo.
Yung complaint ng foreman na nakikita ng mga laborer ay uh, wala sa kwan, wala sa sa opisina, hindi pinapatawag kundi dyan mismo sa site na kung saan yung mga workers andyan nakikinig, minumura yung foreman na ganito ganito eh.
Oo. Mm.
Sa, yes, pinapahiya.
Pinapay. Oo.
At saka sabi na nga ng foreman na uh, paano na, halos hindi na kami kumakain, hindi, uh, late na sila magla-lunch, late na sila magsisnack kasi uh, tuloy-tuloy yung trabaho nila. At the same time, uh, pinapagalitan daw sila ng engineer kasi ma- mabagal yung trabaho nila. Eh paano paano magka, paano mapabilis yung trabaho nila?
Oo.
Eh kulang-kulang naman yung materials, walang semento.
Mm.
Ta- natap, nag, nagpaabot na sila na uh, engineer, uh, kulang po yung semento, kailangan na pong bumili, kulang po ng ganitong material.
Mm.
Eh sabi ng engineer, sige, trabaho lang kayo dyan. So kung ano lang yung available na trabaho ng mga ng mga laborer, yun ang trabaho nila.
Yun ang gagawin nila.
Pero pag ano yung inuutos ng engineer, uh, ginagawa nila, pero pag pero pag pagpalpak, binabalik sa mga sa mga kwan, sa mga workers.
Workers.
So uh, hindi natin alam, no, kung bakit ba ganito yung aktwasyon ng isang engineer na supposedly, no, dapat ito yung uh, ito yung nag-guide sa ating sa ating mga workers, no, sa ating mga foreman, paano mapabilis yung kwan, yung uh, paggawa.
Mm. Mm.
Pero balik tayo doon sa usapin ng sa papel ng L G U, dito natin nakita na hindi pala directly uh, handling ng L G U yung project sa ating public market.
Mm.
Na yung pagkakaalam natin bilang mga Kalibunhon, bilang mga Aklanon, nung project ito, nung, nung project ito yung public market, is pinoproject ng L G U na kanilang uh, proyekto, pero kanilang proyekto pero hindi sila directly, no, na nag-handle. National, no, yung Rotaflex uh, kung ano ng Corporation and Development is nas, nasa Manila base ito, no, sa, sa Quezon City, at directly na na hinandle din ng ating uh, D P W H. But of course, kahit ano pa mang sabihin ng, ng lokal na pamahalaan ng Kalibo, yung Kali, yung Kalibo is may directly dahil una property niya to, no, at saka programa programa niya to.
Oo.
So, pero susundin pa rin natin yung proseso na magkaroon ng legal complaint. So, hinihikayat natin yung ating mga laborer, yung ating mga foreman na, pumu- na pumunta, no, sa sa DOLE para makahingi tayo ng uh, kung ano ng uh, ng form Tungkol doon sa usapin ng uh, labor code uh, violations, no, ng ng engineer, at uh, ito ito yung panunotaryahan natin sa abogado at uh, ipapasa natin to sa L G U at I hope, no, uh, maaksyonan agad ng ating uh, pamahalaan ng Kalibo para mabigyan ng hustisya. Hindi lang ito usapin ng uh, hindi kumpleto yung sweldo ng ating mga workers, hindi lang ito usapin na uh, ng walang walang mga na, na, walang mga, mga kagamitan sa pagtrabaho yung ating mga workers. Usapin ito sa uh, kung ano sa rule of conduct ng isang engineer na pag, na, kung paano niya ito babastusin yung ating mga workers. No, so uh, nandito kami sa Bagong Alyansang Makabayan Aklan, uh, sila, yung mga workers yung lumapit sa atin. So hindi naman tayo nagdalawang isip na tulungan sila dahil in the first place, uh, yung Bagong Alyansang Makabayan Aklan, yung pangunahing uh, panawagan nito is respetuhin yung, yung ating mga workers at bigyan ng tamang sweldo. In fact, pataasin nga dapat yung sweldo at benepisyo ng ating mga workers, hindi yung ganito na walang benepisyo, walang uh, kwano, walang uh, nang walang sapat na, na sweldo. So that this is a clear, no, this is a clear manifestations na vina-violate na ang karapatan ng ating mga trabahante.
May any message po kayo sa sa engineer na ganun yung actuation niya?
Una, yung uh, yung uh, sa ating engineer, no, uh, harapin niya yung kanyang consequences na ginawa. Uh, hindi lang ito, no, usapin na uh, isang araw na paghingi ng pasensya, kundi uh, based sa ating sa sa labor code natin, meron siyang na-violate nung uh, na karapatang pantao sa ating mga uh, workers at uh, nang uh, ipinapabot din natin mismo, no, sa sa ano sa sa Rotaflex, no, uh, ng uh, ng construction and develop, development sa management na na bigyan aksyon yung uh, ganitong sistema at yung aktwasyon, no, ng engineer, dahil kung hahayaan nila ito, uh, yung yung kanilang kwan din, yung, yung kanilang construction firm din yung maapektuhan, no, at uh, masisira yung yung imahe. That's why na uh, dapat mapanagot, no, uh, yung panawagan ng isa, ng mga workers dito, hindi dapat i-lay off yung mga workers. Dapat daw yung i-lay off yung engineer mismo, dapat palitan, no, uh, yung engineer kung ganito yung kanyang pag-uugali.
May sinabi ba sa inyo, sir, yung uh, complainant na parang pinapatrabaho din ng engineer yung mga workers dito doon sa pinapagawa daw niyang bahay?
Uh, wala pa kaming information, no, na ganun, pero based sa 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 foreman, yung sa part ng foreman na hindi hindi part ng kanyang trabaho is pinapatrabaho nila. So kung hindi kung hindi magtrabaho yung foreman natin uh, sa utos ng engineer, pinapagalitan at minumura sa harap mismo ng kanyang mga kasamahan. So kaya uh, mismo na yung mga lead ng mga work ng mga laborer, yung foreman natin, sila yung nanguna na uh, na kuano na na magreklamo sa kung ano dapat yung gawin natin.
Oh.
Ibig sabihin pala nito, nagtatrabaho tapos may paaman pa palang ano, pagmumura.
Yes. Uh, yung overtime pay nila, no, uh, nag-expect sila ng overtime pay sa pila, sa sa ilang araw na pagtrabaho nila, pero wala silang natanggap.
Mm.
Bagkus kulang pa yung sahod na tinatanggap ng ating mga laborers at ang ating mga workers.
Baho. Yung sa actual na video, ano sana purpose nung ano, nung mga construction worker? Bakit po nagkaroon ng mainitang pagtatalo?
Yung nangya, um, based doon sa sa ano sa mga workers natin, uh, gusto nilang kuhain yung sweldo nila.
Mm.
Uh, pero uh, hindi binigay ng ano ng ng engineer uh, kasi daw si ang nagsabi daw yung mga workers na gusto sila, sila daw yung gustong umalis. So nagsabi yung engineer na lumayas kayo, umalis kayo, wala akong pakialam sa inyo. So uh, doon doon nagalit yung kwan, yung mga workers natin, pero uh, makita natin sa video, ang gusto lang nila is makuha nila yung sweldo kasi hindi na nila uh, kwan, hindi na nila kayang sikmurain yung pagmumura ng kwan.
Mm.
Hindi lang isang araw silang minumura, halos araw-araw silang minumura ng engineer at saka pinagsa, pinagsasas, pinagsasabihan.
Mm. Mm.
So, uh, nang, nung pinapirma na sila uh, ng, ano, ng, ng, ng payslip, uh, sinabi ng engineer by mga three p m, four p m na maghintay daw sa labas para uh, kunin yung sweldo, yung sahod nila. Pero nung nangyari, alas singko pa lang, alas sais na, hindi pa rin inire-release.
Hindi rin lumabas, hindi rin pala binayaran sila.
Yes, hindi rin lumabas. So, doon na rin ako sumali na sinabi ko sa dalawang staff ng engineer na ibigay yung mga kwan, ibigay yung sahod ng mga ng mga ng mga ng mga workers.
Mm.
So pinapirma sila. Pag nung pinapirma sila, okay, pin, pinipirmahan kung pila yung amount, uh, nakita yung kulang yung kwan, yung sweldo na na i-release sa kanila.
Mm. Mm.
Tapos nung pinapirma sila, binalik naman doon, tapos lumabas ulit yung staff, pinak nang sinabihan sila na kung may reklamo daw at may question sa ano sa sa mga sweldo na i-release is bumalik na lang daw sa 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 kwan sa Lunes kasi oh, sa Friday ngayon yon.
Ngayon. Oo. Mm.
So ang problema natin, yung mga workers, may taga New Washington, may taga Tangalan, may taga Makato, may taga ibang barangay dito sa ano na walang pamasahe.
Mm.
Hindi pa nga sila nakapag-lunch dahil uh, yung inaasahan nilang sweldo, dapat may may dalang pagkain yung yung pagtrabaho nila dito, wala silang pagkain.
Mm. Mm.
So Uh, halos nagabihan ni sila, sabi na sa, sa, yun nga sabi ko na ibigay na lang sa kanila yung kung magkano yung allocation na na, na i-release ng engineer ngayon.
Mm.
Importante lang may may kwan sila, may pamasahe sila, may ipakain sila sa kanilang pamilya at babalikan na lang sa kwan sa Lunes.
Oh, sakaling uh, matupad nila yung kanilang pangako ngayon, mag-file pa ba ng kaso itong uh, mga workers sa DOLE?
Pero porsigido pa rin yung mga workers natin na mag-file.
Oo.
Kasi yun nga sabi ko kanina, hindi lang ito usapin ng uh, sweldo, hindi lang ito usapin ng kakulangan ng kagamitan sa pagtrabaho, kundi uh, usapin ito ng moral damages sa ating mga workers.
Ng sweldo? Mm. Mm.
Hindi tama na pag namurahin uh, yung ating kwano, yung atong yung ating mga workers at uh, hindi hindi rin tama na na Maliitin, no, alipustahin yung ating pam- yung pamilya nila ah, sa panahon ng mga may sakit, no, sabihan ka ng wala wala silang wala siyang pakialam kung mamatay yung buong pamilya ng mga workers. Ah, masakit ito, no, ah, sa ating part, no, at ah, yang that's why, no, na ah, naging imporsigido din yung ating mga workers na magreklamo sa lokal na pamahalaan ng gobyerno at sa ating uh, ano, sa ating uh, Dole Kali Aklan na mabigyan sila ng hustisya dahil ah, yung mga yung mga yung mga porma natin, no, uh, rinirespeto ito ng mga laborers, no, ng kanilang mga ah, tauhan, tapos sa pagsalitaan mo lang ng ng ah, ano, ng ganyan. So ah, hindi tama, no, ah, itong itong ano, yung ginawa ng engineer. So sa part natin, sa part ng Bagong Alyansang Makabayan Aklan, ah, one hundred percent, no, tutulungan natin ito, ipa-facilitate natin sa ah, sa sa DOLE, uh, ipa-facilitate natin ito sa ano, sa sa lokal na pamahalaan, no, ng ah, ng bayan ng Kalibo, sa kay sa opisina ni, ni Mayor Jores para mabigyan ng hustisya ang ating mga ah, kasamang mga trabahante.
Maraming salamat, uh, Sir Kim, sa oras binigay sa amin. Ngayong umaga ay formal nang naghain ng reklamo ang mga construction worker sa Department of Labor and Employment Office dito sa Kalibo, Aklan. Hindi pa raw muna magbibigay ng pahayag sa media ang mga taga-Dole Aklan, pero inasikaso na nila ang reklamo ng mga construction worker.
Sa ano? Wa man.
Medical?
Gina, anang ginano man lang ay gin palimpyuhan man lang sa ano raw. Greasingan man lang sa provincial.
Oo.
Oo, nambayan pa na lang ako ma'am, tanga-tanga ma'am kuno.
Ay sus, kung kuan na ikaw no.
Dapat ay punta bulikan na naron eh.
Oo.
Hindi ka disgrasya man ma'am, hindi pangayoon nga makaron
Yakating na ako sir, kayo dito sir nga pag blackout si babaw sir.
Sa ngayon ay wala pa tayong update tungkol sa investigasyon ng uh, Dole Aklan at uh, magbibigay rin daw sila ng uh, statement matapos ang uh, pag-uusap sa magkabilang uh, panig. Mula dito sa Aklan, ako si Kapobs Archie Hilario kasama si Kapobreng Arnel at Presi de la Cruz. Magandang araw po.